Ko eh, ganyan.
Pag walang training ako.
Oo, 'pag walang training ay masarap ako ano, masarap tulog ko, mahaba. Sinong madalas nagugutom? Parehas lang kami eh. Ako unang bumabangon. Eh, kasi may training po kami so ano, talagang everyday gising namin four forty A M, ganyan. Tapos ayos kami ng twenty minutes, 'yan. Or actually fifteen minutes, gagalaw kami ng dalawa na kami nun, fifteen minutes. Tapos alis na kami nun. Kumusta yung tune-up namin sa N U? Um, okey naman po. Galing ng mga bata, sobra ang lalakas, matatangkad pa, tsaka may mga bagong players, talagang di rin nagpapaha nagpapatalo. Malaki malaki pa ang mararating nung team na yun. Malakas uminom? Ay hindi, medyo ano, depende ang malakas uminom. Kasi hindi rin naman kami umiinom eh. Kapag kunyari ano lang, um, kunyari celebration lang sa team, ganyan. Pero hindi kami umiinom. Ako hindi na kasi hindi ako 'pag nasa mood ako, kaya kong uminom na marami, pero 'pag wala, ay hindi talaga. 'Pag antok ako, hindi. Kapag 'di maganda yung tiyan ko, hindi ako nainom or ano lang kasi meron akong anong tawag dun love love? Hyperacidity ba yun? May gano'n ako, hyperacidity. So, sa gano'n sa alak, sobrang hindi ako nakakahinga 'pag nakakainom. So, minsan, yun nga, 'pag masama yung tiyan ko, yung sikmura ko, 'pag aamuyin ko pa lang yung alak, nasusuka na ako, gano'n. Tsaka nahi na naaano na ako, na, ah, nalalasing na ako, gano'n. But Thank you, Balena Duka Afala. Sino mas magaling magluto? <laughs> Sino daw mas magaling magluto? Sila naman nagluto sa amin eh. <laughs> Sabi niya ako daw. Pero wala, hindi pa po namin nata-try din kasi magluto-luto, ganyan.
Oh, magna nine hundred thousand na tayo! Yay! And magta thirty minutes pa lang tayo. Grabe. Amazing yun naman ang bilis natin. Hindi pa po tapos ang campaign, yes. Hanggang Sunday po ang campaign. But, nanalo naman na tayo. Pero, gusto nyo lang, kung gusto nyo lang naman din taasan yung ano, yung points, yung dias natin sa campaign. Wala naman din po ang problema. Parehas lang naman din po yan. Magiging dias din naman po siya. Ano bang problema niya sa buhok ko? <laughs> Char. Matagal bumaga, bumaba eh, kaya ganun. Ay, Ate Nali. Oh, thank you, Janet zero four zero nine and Linda Lison. Oh no, hindi ko nabasa. Malikot matulog. <laughs> Wow, sixteen point one three M na ang ano natin, ang dias natin. Yes, nasa Usana pa rin po ako. one hundred percent. Wala naman po akong iniinda ngayon. Okay naman po ako. Healthy. Malakas naman po ang katawan ko. I thank you, Lord, dahil hindi niyo po ako pinapabayaan. Sa favorite place ko sa Laguna? Sa bahay namin. Ay. Oh, for my pretty, thank you, Janet zero four zero nine. Grabe, oh my God, mag one M na tayo. Humihilik. Ha ha ha. Huwag natin sagutin yan kung sino humihilik. Nung ano, nung Thailand, nag-Thailand kami. So, gal, ano kasi maghapon kami naglalakad, ganyan, ganyan, ganyan. So, pagod na pagod kami. So, pumunta kami dun sa kwarto nila, nina, nina Ella. Tapos, nandun si Nati Gia, ganyan, si na Carlo. So, parang, Sila kasi parang balak pang lumabas. So kami parang na ano ko na, hindi ko na kasi talaga kaya. Pagod na talaga ako. Sabi ko, tutulog ako. So, ako dapat yung matutulog, guys. Ako talaga. Tapos, yung isa, di nag-ayos na rin siya. Humiga siya sa tabi ko. Tapos, maya-maya, nakatulog na yung isa. Tulog na siya, ganyan, ganyan. Tapos, di medyo mahaba na. So, medyo humihina, ano, lumalakas. Ay, medyo nagkakahilik na siya eh. Ganun lang. Yung medyo hangin pa lang. Tapos, nandun pa si Ate Gia nun. Tapos, mga ilang ano, palakas ng palakas. As in. Tapos, nung luma- <laughs>
Uy! Bakit ako na kwento?
Tapos, kasi sino daw malakas humilik. Tapos, sobrang lakas na as in. Narinig na ni, oy, ang lakas kaya.
Oo, ikaw.
Huwag kang oy.
Isang beses lang yung
Oo nga, isang beses na yun. Kasi palakas na. Buti nagising na siya nung isang beses na sobrang lakas na.
tawa.
Tapos tawa na kami ng tawa ni na Ate Gia kasi naririnig na namin siya. Siya pala, siya pala yung antok, hindi ako.
Ano ba?
Hmm. Naisip ko rin ba if what if hindi ka daw pumunta ng, ano meron? If hindi siya pumunta ng C C S. Celestino Dalumpines. Dalumpines? <laughs> Ooh, one point one M na! Yay! Thank you po. Si Yellow, ayun, Yellow pa din siya. Char. Si Yellow. Si Yellow, grabe, sobrang dami na niyang teams na nasalihan. Thailand, Korea, saan pa ba? Siyempre, Turkey. Madami. Indonesia. Nag-Indonesia na, na siya, no? Sobrang dami. So, as in, gano'n na rin talaga yung experience niya talaga sa volleyball. And kita naman natin na parang, parang kahit mat- matanda na siya, tumatanda na siya, di ba, ano pa rin, nakakapaglaro pa rin siya. Grabe yung passion niya sa paglalaro ng volleyball. Alam niyo ba guys, after nito maglalaro pa siya ulit. O, di ba? Andito si Ate Claudine. Hello po, Ate Claudine. Thank you. Thank you, Langga nine two eight and Charnel Mayores. Sep- Steph S C G. Hello. Marunong naman ako magluto. Pero parang kailangan mo pa akong i-guide kasi natatakot ako baka masunog or sumobra, ganyan.
Yes, magla-live po ako tomorrow. Yan. Last campaign ko po, ay last live ko tomorrow. Last live para sa campaign. Ayan. The one. Si Cleo. Mm, oo nga no, si Cleo. Sige, try natin siya itanong. Taray, saang tower ka na sa ta- Zelda? Na-open ko na po lahat ang tower sa Zelda. So, may mga nag-purchase ako ng D L C. Ayan, sa mga Zelda Natics dyan. Char? Nagawa na ng fan page ulit. Ng fans club. Mga Zelda Natics dyan. Yung mga naglalaro ng Zelda Natics. So, nag-D L C purchase po ako. Yan. So, may mga, ano, may mga bagong, may mga bagong, um, anong tawag dun? Quest. Quest. Bakit ba tinatanong niyo kung sino selosa o paano nagsiselo si Ella? Guys, wala. Wala akong isasagot dyan. Dahil wala. Curry or Spawn? Um, parehas. Parehas kasi yung ano nila, yung yung ano nila sa pako. Maganda yung Curry kasi sobrang gaan niya talaga, guys. Magaan, makapit. Ganda yung, maganda siyang gamitin lalo pag footworks. Mag, ano, sa talon din. Actually, parang pang ano siya, bouncy yung, yung shoes. Tapos, kung may mga problema kayo sa arc, like, diba yung paa nyo, kunyari ito yung paa nyo, may arc dito. Ayan, perfect siya doon. Yung bumabaksak na yung arc nyo. So, perfect sa inyo yung ganong shoes, yung Curry. Yung Spawn naman kasi, para siyang, um, para siyang, ano ba, parang Asics.